Itong pangyayari kay John Amores, it all started, number one is yung when he was in, they're going up against UP.
UP, tama.
Yeah, siya. That was college.
College.
Tapos nagkagulo,
JRU.
Versus JRU, that was in college.
College, oo.
I don't know kung itutuloy ba nila yung mga incident na nangyari doon, itutuloy nila dito sa PBA.
Case na. Parang first, ano rin to, first infraction pa rin to.
Kasi oh, parang oh, first infraction pa lang sa kanya to, baka bigyan siya ng ano kasi hindi, I don't know kung idudugtong nila yung mga dalawang insidente nangyari sa kanya sa college.
Oo.
Meron baka nga tainted na nga eh dahil nangyari sa college, yun na ang tingin sa kanya. Baka I don't know kung anong gagawin nila. Kasi first timer niya, baka bigyan pa siya ng chance si John dito sa sitwasyon niya dahil first time niya ginawa sa pro. So itong ganitong pangyayari. Pero kung titignan mo, kahit sa NBA, ang daming nangyari dito na ganito.
Aha.
Kahit si Charles Barkley, one time sa bar, may sinabi sa kanya talagang hindi maganda, parang, I don't know kung wife beater ba yung sinabi sa kanya or ay, talagang nakipag-rumble siya.
Aha.
Tapos pagdating sa NBA, alam mo naman si Charles Barkley, ang laro talagang personal.
Oh, bruskuhan yan.
Bruskuhan, talaga sila ni Shaq, di ba?
Oo.
Nagkakagulo. So, parang sa atin, yung physicality, minsan yung away, nagiging normal. Hindi naman normal. Nangyayari kung minsan yan. Pero kung lalo na kung situational, hindi mo naman madalas gawin. Ayan, pero ang mahirap, pag madalas mo nang ginagawa yan, dyan pumapasok yung ano talaga, yung baka ba red card ka, baka ma-ban for life ka na kung ikaw talagang wala ka ng chance magbago. Yan ang ano ko diyan, yan ang nakikita ko. So sa akin, PBA will decide on this matter, I'm sure. Sanay na sila sa ganitong sitwasyon. Pero kung PBA na lang din na magde-decide dyan. And sa akin lang, as a coach and player, dati, eh, sabi ko, i-avoid niya na. Kasi ang sweldo naman sa kanya, eh, sapat naman sa nakikita ko, ang PBA, maganda naman ang pasweldo. Siguro, huwag niya nang patulan yung mga larong labas. Kasi kung ganyang maiksi ang pasensya niya, huwag na. Diyan ka na lang sa team mo. Total, bago ka pa naman. You have so many things to learn. Dapat i-ano niya na, ingatan niya yung sarili niya as a player.